Dahil may nabili kaming isang taling kangkong sa palengke, for today's video ay magluluto tayo ng kangkong recipe na may pork at pinya. Ginayat-gayat ko lang ng ganyan ang kangkong. Kayo nang bahala kung anong cut ng kangkong ang gusto ninyo. Pagkatapos gayatin ay hugasan natin ito ng maigi. Sa isang kawali ay iluto natin ang karne ng baboy hanggang sa ito ay magmantika. Haluin din ito paminsan-minsan. At kapag ganito na ang kanyang itsura, ay umpisa na nating maggisa ng sibuyas, bawang, at ground black pepper. Igisa lang natin ang mga ito hanggang maging aromatic. Pagkatapos ay ilagay na natin ang pineapple tidbits. Kung nanonood ka pa rin at this point, paki-comment naman ang iyong location para alam namin kung saan nakaabot ang video na ito. Maglagay rin tayo ng soy sauce, oyster sauce, at haluin ng mabuti. Pagkatapos ay ilagay na natin ang mga ginayat na kangkong. By the way, shout out nga pala kay Sir Gariner of Maui, Hawaii, Ludi Guzman of Nueva Vizcaya, and kay Ma'am Luis Amara of Bacolod City. Lagyan natin ito ng kaunting tubig. Takpan at lutuin sa loob ng ilang minuto. Pagkatapos ng ilang minuto, haluin ito para mas maganda ang pagkakaluto ng ating kangkong. Takpan ulit at iluto ng ilang minuto pero huwag i-overcook ang kangkong. At ayan na nga mga kanoypi, luto na ang ating adobong kangkong na may pinya at karne ng baboy. Bukod sa adobo mga kanoypi, ano pa bang masarap na luto sa kangkong? I-serve na natin at ihanda na ang maraming kanin. Kainan na! Siguradong ubos na naman ang kanin nito sa sobrang sarap at tiyak na magugustuhan ito ng buong pamilya. Itag at i-share mo na ito sa mga friends and families mo para masubukan din nila ito para lahat tayo ay happy. Maraming salamat po sa panonood at kung bago ka pa lamang dito sa aming page ay mag-follow ka na para di ka mahuli sa aming bagong recipe. Hanggang sa muli!